Akin! Akin mas maganda! Akin! Akin! Akin!
Guys, kanino maganda guys? Kay Sakmo nga ba o kay Aling Maliit?
Akin!
Kanino? Sakmo, Aling Maliit, saan kayo pupunta?
Sa bayan.
Sa bayan, mag-aano kayo?
Bibili na ang damit ni Alaysa at saka tsinelas ko.
Tsaka damit mo din, di ka kasama ka sa Calatagan. Ikaw, Aling Maliit.
Bibila mo rin ako? Damit!
Damit.
Yeah! Bibilan din daw ako ng kuya.
Guys, tuwan-tuwa na naman ang dalawa, oh guys, oh. Let's go na.
<laughs> Go!
Oh, anong gagawin nyo? Anong gagawin nyo?
Pipili ako magandang damit.
Ay, guys, ang taray na naman pat.
Ako din pipili ng magandang damit sa kanya.
Ay, ay. Pagandahan daw sila guys. Let's go na. Guys, ito na si Aling Maliit, Sakmo, oh.
Yung...
Oh.
Hi, guys!
Ayan guys.
Hi!
Hindi na po siya mataray guys. Kita nyo naman kanina, diga. Hindi siya nagtataray. Eto na nga guys, sumakay na kami ng tricycle para makarating kami sa kanto, pero ang taray pa rin ni Aling Maliit. Tingnan nyo, diba? Tingnan natin kung magtataray pa rin siya. Let's go na. Kitang-kita nyo naman guys, sobrang excited na ng dalawa. Kasi bibili daw sila ng kanilang susuotin para sa Sabado. Kanino kaya ang maganda? At nandito na nga kami sa kanto guys, oh. Nag-aabang kami ng jeep dito si Aling Maliit, oh. Gustong gusto niya nang sumakay. And finally guys, eto na yung jeep guys, oh. Sasakay na kami para makapunta ng Bauan. Alam nyo ba guys, medyo malayo ang Bauan sa amin. Siguro mga 15 minutes papunta doon. Pero okay lang, tara na. Tara na Aling Maliit, bilis. Tara na, tara na, tara na. Let's go! At maglalakad na nga kami guys para makapunta sa aming bibilhan. Ang sabi ko sa dalawang are, mamalimos na laang. Para may pambili sila ng kanilang susuotin. <laughs> Maiwanan mo na yan. Yan dalawa, iwanan mo na ma. Kailangan natin magka-pera tayo dito. Mamamalimos tayo at sakmo. Aling Maliit, magmamalimos tayo. Gusto magmamalimos. Bilis. Aling Maliit. Saan ka? Doon nga sa part na yun. Nakabili pa nga po ang dalawa mong bata. Aling Maliit, kainin mo na yan, ay. And finally guys, nasa loob na kami ng aming pagbibilhan ng mga damit nila. Tingnan natin kung anong pipiliin nilang damit. Tingnan natin kung sino nga bang mas maganda. Malalaman na natin yan guys. Kaya let's go na, pili na kayong dalawang batang makulit kayo. Si Aling Maliit at Sakmo, oh, hindi na sila magkaintindihan kung saan pupunta. Ang gusto nila pumunta agad doon sa may Aling Maliit, Aling Maliit.
damitan. Eto na nga oh, Aling Maliit. Dito na nga tayo pumunta sa may damitan. Bilis! Bilis na! O, nagmamadali na ang dalawa oh. <laughs> Kakatuwa ang mga batang are kapag napunta sa mga ganto. Ang daming tinuturo, eh wala nang pambili. Are, parang may nakita na ang dalawa. Ano kang susuotin ng mga are? Ang sabi ko sa kanila, tag-isa lang silang damit, pero pares yun.
Ah. Aling Maliit, ikaw pili ka, Aling Maliit, anong gusto mo?
Si Aling Maliit guys, medyo maarte talaga sa kulay.
Anong gusto mo?
Hindi ko alam sa batang are, basta maarte talaga to. Kung anong gusto niya, yun dapat, hindi pwedeng hindi. Kasi kapag hindi sinunod ang gusto niya, patay, maglulupagi na yan. Tapos iiyak talaga yan, promise. Eto yata ang napili ni Aling Maliit, oh.
Yan na ba Aling Maliit? Hindi para kay Sakmo to bagay, di ba guys? Ang dami nilang pinipili dito pero isa lang naman ang bibilhin. Ayan, magsusukat na ata ang dalawang are. Ang mama hindi rin alam kung anong bibilhin kasi ang mga bata ang magde-decide kung anong kanilang susuotin at kung anong kulay.
Malaki yan eh. Malaki.
Ay si Aling Maliit naman, ayan tsaka si Sakmo, todo pili.
Mamaya sa Chelsea, ang kailan sa malaki.
Oh, hindi ko na alam ang gagawin guys.
Aling maliit, ikaw aling maliit. Anong sa'yo?
Bahala na muna silang pumili dito ha. At ang sabi ni Sakmo guys, are daw yung pipiliin niya at medyo bagay daw sa kulay niya, medyo maputi kasi siya.
Anong sa'yo? Tingnan nga. Sakmo, patingin na sa'yo, Sakmo.
At ang kay Aling Maliit ay eto, wait lang. Ano nga bang kay Aling Maliit dito? Apaka-arte talaga ng batang ari kung ano-anong pinipili guys. Ang sarap kutusan, di ba? Eto guys, ang pinili niya oh.
Tingin nga, maliit.
<laughs> Mukha siyang siopaw, sobrang liit.
Kay Sakmo. Sakmo, tingnan sa'yo, Sakmo.
<laughs> Tapos eto yung kay Sakmo oh, bagay na bagay sa kanya oh, mukhang dalagita oh, pak.
Lakad mo nga dito. Talikod ka nga.
Pero hindi nagpatalo si Aling Maliit guys oh.
Lakad mo ikaw.
Oh, patay na, nakita niyo yung para sa kanya.
Ikot, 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 ikot.
Ang ganda!
Yan.
<laughs> Ang bilis umikot.
Gumanto ka ganito.
Oh, <laughs> mukha siyang butete. <laughs> Pagkatapos nga nilang bumili ng kanilang damit guys, namili rin sila ng kanilang susuotin, tsinelas at sandals.
Oo, hindi ka na pwede.
Ang sabi ko, bahala kayong pumili dyan, kayo magbabayad niyan. Ito yung kay Sakmo guys oh. Tapos eto yung kay Aling Maliit oh. Aling Maliit, tuwang-tuwa na naman ang bata. Mura lang pero maganda, 'di ba? At nag-decide na nga pala kami guys para kumain muna.
Go.
Kasi medyo gutom na rin kami, 'di ba? Tapos si Aling Maliit, arteng-arte. Gusto niya sa may Chowking daw, kaya tara na.
Wala, hindi yan kakain. Bawal.
Gutom na rin ako eh.
At nandito na nga pala kami guys, oh, 'di ba? Kakain na kami. Aling Maliit, Aling Maliit, kakain ka na naman dito. Takaw na takaw mo. Ay, ito, taray na taray mo. Lisa, Lisa, tabi ka muna dito. Hello. <laughs> Ano ba sa mo? <laughs>
Ah, choking kami.
Sabihin mo.
Ate Heart, nag-choking kami.
<laughs>
Hindi ako
Aling Maliit, wala ka. Wala, nagpapasubo si Aling Maliit, oh. Laki-laki na, oh. Wala, sinusubuan pa ng mama. Ganyan ka pala, Aling Maliit. Aling Maliit. Ay, tamo, tamo. Ay. Ayun ang matakaw na bata. Ayun, oh. Ngasab ko, ngasab, oh. Oh. Ay.
A few moments later.
Ladies and gentlemen, please welcome Aling Maliit. Oh, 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 ikot, ikot. Oh, oh, model, model. Oh, pose, pose, pose. Paano pose, paano pose? Oh, guys, maganda ba kay Aling Maliit, guys? Maganda ba?
Please welcome Sakmo. Let's go. Oh, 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 oh. Ikot. Oh, oh, oh. Model pose, pose. Oh, guys, maganda ba kay Sakmo, guys? Oh, guys, sino mas maganda, guys?
Siyempre ako.
Oh.
Ako! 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 Ako!
Yan! Guys, kanino maganda, guys? Comment nyo nga, guys, kung sino maganda. Kay Aling Maliit nga ba?
Ako!
Okay, Sakmo.
Ako!
Sino nga ba talaga?
Ako!
Sino nga ba? Sino?
Ako! Mas maganda! Akin mas maganda! Akin mas maganda! Akin! Akin mas maganda! Akin! Akin! Akin!
Guys, kanino maganda, guys? Kay Sakmo nga ba o kay Aling Maliit?
Akin!
Kanino?
Akin!
Guys, i-comment nyo, guys, kung sino mas maganda, guys, sa dalawa. O, paano ang taray? Paano ang taray? O, paano ang taray? Paano ang taray? O, sino mas maganda? Sino mas maganda?
Ako! Ako!
Oh, guys, i-comment nyo na lang, guys, ha. Comment nyo na lang dyan, guys, ah. Oh, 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 oh. <laughs>